Banat!
Oh.
Sa dinami-daming tao sa mundo, may nag-iisang para sa'yo. Kanyang pupunan ang iyong pagkukulang. Siya ang sasalo, anumang ibato ng mundo. Sana one hundred twenty-five million yung ibabato sa'yo, no?
Woo! Oh, nako!
Uy!
Speaking of bato.
Putang ina mo.
<laughs> Bakit ina mo?
Putang ina mo.
Ah!
Sin sino mo?
Putang ina mo. Nagnakaw ng...
<laughs>
<laughs>
Putang ina mo.
Ganda ng, ganda ng intro pala ng show
Ganda. Ay!
Ayan na.
na to.
<laughs> So, wait.
Sorry na lo. Binaboy namin yung intro ng kanta. So sorry, Johnoy Danao.
Ayos lang.
Johnoy Danao, mga KoolPals, kasama natin.
Grabe.
Woo! Sobrang ganda.
Um,
Kung nasaan man kayo ngayon, siguradong lalamig sa lugar nyo.
Mm.
Unang beses ko napakinggan si Johnoy sa Good Times with Mo.
Pabot.
Oh, meron kaming ano nun, parang podcast.
Segment.
Podcast na yun eh, parang ganun eh. Wala, pero wala pa sa Spotify.
Oh. Online.
Pinaguhubad ka din ni Mo.
Up, up, Apple Music lang. Oh.
Paano yung gano'n?
bakit dito ba sa KoolPals naghubad tayo?
Hindi kasi si, ano, yung may
Hindi. May segment.
Hindi, marami siya kasi mga guest na
forty forbidden...
Ah.
Oo.
mga, ano, mga,
Ay, kay Mo.
Oo,
uh,
Ah.
forbidden questions.
La- lalagay ka na ba sa awkward situation doon na naka-guest, na-guest ka rin tapos parang na-awkward yung artista?
hindi, ano lang, kan- kantahan lang, kantahan lang.
Ah, okay.
Mm.
So iba yung day mo compare sa iba?
Oh, Good Times Acoustic yung tawag niya. Oh.
Oo.
Mm.
Ano ang pinaka-weirdong na-receive mong request?
Request na kanta.
Mm.
Pinaka-weird?
Mm-mm.
Pwede ba naka-unicycle ka?
Ah.
<laughs> Tala, weird yun ha.
<laughs>
Weird yun ha.
<laughs>
Kaya mo mag-unicycle?
Na,
Siguro yung pinaka-weird palagi sa akin yung ano, yung I Had You First. Alam mo ba yung kanta ngayon, pare?
ano yun?
Yeah.
Parang pag father-daughter dance. Sobrang weird ng lyrics, di ba? I had you first.
I had you first.
Ano? Oo naman.
Oo, parang ano yan ah.
Ay na parang <laughs>
Parang pangkulto ah.
Oo.
Parang ang tagal nang itinago ni Sir Johnoy yun pero
<laughs> Oo, hindi parang...
Kan kanta ni yan eh.
dito lang niya <laughs> sinabi sa...
weird eh. Ang weird kasi ng
Oh, you know.
Oo, I had you first.
lyrics nun eh. Parang nawi-weird ah.
I had you for so long, you were a friend of mine.
Oh. Ah. So, ano siya? So, father-daughter dance.
Ah, paano?
Please welcome
Tapos I had you first.
I had you for, I had you first or I loved you first. Parang ganun.
Mister Egaray and his daughter.
<laughs> Ano ba gagawa?
<laughs>
<laughs> Ay, naman, James.
I love you.
Ipa, buti pa, ipa,
Agaray ah, agaray.
I
Baka may
I, I
had you first.
magalit yan.
loved you first, parang ganun yung lyrics.
Di ba dapat, uh,
napaka,
Pag, kasi siyempre pag nag-request, i-check out mo, papakinggan mo.
pag father and... Oo, oh, yung lyrics.
Pa, parang weird yata ng lyrics nito. Hindi naman, oh, wala, I loved you first,
Anong klaseng relationship meron ka sa anak mo?
Ang ganda na sinalo
sabi nung
Oo.
ko. Hindi mo man eh.
kanta. Sabi ko, parang weird naman yata ang kanta nito.
Oo.
Totoo kasi hindi naman matatapos yung love eh.
Parang na, oh. Ah, basta, nawiwirdo na ako sa song na yun.
Uh, kasi pag, di ba pag father and daughter, madalas ano, butterfly kisses, bila, ba?
Mm-mm.
Ang misis mo ba ay napa-in love mo dahil sa boses mo, pagkanta mo?
Pagkanta? I think so. Mm, para, oo, oh, madami oh.
Sinusulatan mo siya ng kanta?
Oo.
Pwede ka bang tumugtog ng...
Isang nasulat mo para sa kanya?
Oh, sige nga.
Yan.
Ayan.
Ano tayo? Ano yan?
Ang Panata. Ito yung ano ko, parang wedding.
Palakpakan natin lahat. Mister Johnoy Danao. This is D J Martin Dero.
Uy, Martin. Pasok mga suki!
Mm, ah.
Sa donkey.
Napatay.
Huha!
Ito yung ano ko sa kanya, parang wedding vow or something.
Ah, wedding vow mo to.
Oo. Tungga ka muna, bro.
No, shut down muna ba? <laughs> Galing na.
Muna.
Yan si, si Sir Johnoy.
Cheers!
Pucha.
Kasalukuyang iniibig ka, di inakalang buong-buong tatanggapin. Ako na yatang pinakamapalad. Ako nga ba ay karapat-dapat? Di karamihan ang ari-arian, maaalay ko lang buong buhay ko. Magpakailanman ika'y tatabihan, sasamahan ko ang iyong pangarap, aalagaan ko ang iyong tiwala, pipilitin kong di ka lumuha.
And that is Ang Panata by Johnoy Danao. Mapapanood ninyo yung music na yan sa Ang Pagbabalik ni No, <laughs>
<laughs> Sa O S, original soundtrack.
Ang ganda.
Oh, no, one hundred cinemas nationwide.
Alam mo, na-imagine ko na yung mga KoolPals habang pinapakinggan yung kantang yon. Parang pag si Johnoy kumanta, parang pwedeng pang ano eh, no?
Hindi pa rin, hindi rin.
Pang, oo, pare.
Testing natin.
Babariling ka pa rin nun. No.
Te- testing natin yung sinasabi mo. Ano yung sinasabi mo kanina? Baka paano kung si Sir Johnoy yung kakanta nun?
Parang kuwari, pag sobrang honest, di ba?
Oo.
Sobrang honest na wedding song.
Okay, for example. Ah.
Ayan.
Sobrang honest na wedding song yung Mahal Kita.
Ma- ma- kahit pangit ka.
Pero sobrang, oh, ba-
Mahal kita kahit pangit ka.
Eto pare, kunwari ganito. Sige nga kung maganda pa rin para sa pa, sa pandinig mo to.
<laughs> Sige.
Natatae ako.
<laughs> Di ba? Relatable yan.
Bilisan mo ang paglakad mo.
Ang ganda oh, parang pwede siyang i-play sa Ayala C Rs.
Oo. Di ba? Sana bumilis pa ang biyahe ng bus dahil natatay ako.
Podium eh, no?
Rockwell.
Yung, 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 bo- yung boses
<laughs>
Rockwell C Rs powered by
niya.
Oo.
Johnoy Danao.
Ayan na, tapos.
Di ba?
<laughs> Hindi dapat tumatay na, no?
Tipong,
Ayan na, tapos ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
<laughs>
tubol yata ito. O, as ba? Okay pa rin ba?
Pwede.
Oo.
Galing oh.
Pwede talaga sa ibang klase yung lamig ng boss, oh.
Smooth ang tae mo dyan.
<laughs> Tayo na. Tayo kasi ano yung kumukha tayo, no?
Pero ang tagal mo mag-C R pag ganyan, ano?
Iiri mo lang.
Tatapusin mo yung kanta.
Tatapusin mo yung kanta.
Eh, dati ka bang profession or alam ko musikero ka na ever since, no?
Ah, wala, wala, wala. Oo, oo eh.
Anong
Pumasok ako sa U P ng engineering, hindi ko trip. <laughs>
ah
Hindi mo tinapos?
Hindi ko tinapos. Oh.
so galit sa'yo si Jose Mari Chan. <laughs> Eh,
Ba- dahil na na in love ka na
Dahil na, na
na-in love ka na?
sa music.
oh,
Nung nasa U P ka, anong year ka nag-stop? First year, second year? Ano?
na tumigil, fifth year.
Mm-mm. Ay, patapos ko na.
Konti na lang ah.
Uh.
<laughs> Pag tinuruan ka ba nila ng gitara, nasa likod siya.
Mm.
Tapos nakaganon.
<laughs> Wala ba yan? Yan kasi yung gusto mo mangyari.
<laughs>
Nakayakap po.
Kaya walang tuturo ng gitara sa kanya eh.
Oh, my love.
Nagsusulat ka ng galit pag galit ka. Yung emotions.
Galit? Oh, mas mas okay nga. Galit ka or malungkot ka or ang hirap ng
Oo.
Nagsulat ka na ng nakahubad.
Ano <laughs> mga tanong?
<laughs>
Teka, tayo na. Saan ba galing yan? Sa Black Label ba o sa Jack Daniel?
Gusto mo ba ako nakita maka nakahubad?
Susulat.
Ano bang
<laughs>
Hindi kasi mer
Kanina gusto mo paturo na yakap ka.
James, ano ba naman?
Tapos ngayon gusto mo siya sulat na kabat.
James!
merong, merong pupuntahan to.
Mm. Oo.
posible, posible naliligo ako.
Wait lang.
Ayan, oh.
Yan, oo.
Yeah, yung mga ganon
Oh.
Oo.
instances na parang
Pero hindi yung tipong nakahubad ka, naglalakad ka sa bahay.
Oo.
yung ibig sabihin,
Nagsusulat ako ng kanta guys dito ha.
Bigfoot. Ang title mo si Bigfoot.
<laughs>
yun nga yung ibig ko sabihin eh, yung yung wala ka ng ano, kailangan mo nang isulat to kasi napakaganda nitong naisulat.
Nakapal.
Eureka!
Oh, galing ha. Putang ina mo ha.
Eureka! Ano? Di ba yan?
Tang ina ha.
Cambio.
Diba?
Uh.
Eureka.
Nailusot mo ha.
Yeah, takes two.
Baka mawala pa eh, no?
Ha?
Lahat naman tayo, merong kumakanta tayo habang naliligo.
Potato chip.
Oo.
So, may mga ideas na pumapasok dyan. Ewan ko lang kung tumatae, pero hindi. hindi.
Iba tono.
Ah,
Oh.
Iba tono pagka tumatay ka habang kumakanta.
ano ang tono pag tumatae?
<laughs> Sira ulo ka.
Baka nga kunin na ng Ayala to, ah.
<laughs> Oo, yeah.
<laughs>
Uh, once again, for Ayala. <laughs> Gusto niyo na bang marinig yung ikaw at ako?
Maraming maraming salamat, Johnoy Danao.
Buti, hindi naman A M. A M <laughs> naman yan eh.
Ito po ang Music and Memories.
<laughs>
Music and Letters. Kasama po si Willie Nepp at si Sylvia Latorre.
Ang uh,
<laughs> Narito po ang Ikaw at Ako by Johnoy Danao, ang theme song ng Ang Pagbabalik ni <laughs> dito si D J Martin Dero.
Pasok mga suki.
Mm, ah.
Sa danggi.
Napatay.
Huha.
Ikaw at ako, pinagtagpo, nag-usap ang ating puso, nagkasundong magsama habang buhay. Nagsumpaan sa may kapal, walang iwanan, tag-init o tagulan, haharapin bawat unos na magdaan. Sana'y di magmaliw ang pagtingin, kay daling sabihin, kay hirap gawin. Sa mundong walang katiyakan, sabay nating gawin kahapon ng bukas. Ikaw at ako, pinag-isa tayong dalawa, may kanya-kanya sa isa't isa, tayo ay sumasandal. Bawat hangad kayang abutin, sa pangambay di paaalipin. Basta't ikaw, ako, tayo, magpakailanman. Kung minsan ay di ko nababanggit, pag-ibig ko'y di masukat ng anumang lambing. At kung magkamali akong ika'y saktan, puso mo ba'y handang magpatawad? Di ko alam ang gagawin kung mawala ka. Buhay ko'y may kahulugan tuwing ako iyong hagkan, umabot man sa ating huling hantungan. Kapit puso kitang ipaglalaban, ngayon at kailanman.
Ikaw at ako.
Eduardo, mahal na mahal kita!
Tama na!
Mildred, narito pa rin ako.
<laughs>